Good morning! Dito tayo sa Corniche, Raqqa. Sakop ito ng Dammam at Khobar. Pero surprise talaga dahil umagang-umaga, ang daming mga sasakyan dito mama, dito mo makikita. Sari-saring sari, sari-saring sasakyan. Iba't iba sila. May bisikleta, ayan oh, para silang nagkakarera. Hindi ko alam bakit baga. Ay! May event yata. Hindi kami, eh, ang dami ditong marites. <laughs> Ayan, mga kadong, mga kaday. Iyan, ang dami nila. Bakit? Bakit nagkakagulo kaya sila? Ah, ating alamin. Ano? Dahil umaga, dito tayo napunta. Second time ko makapunta dito. Na-open na kasi yung ano niya, yung gate niya papunta dito eh. Second time, yung una, kasama ko yung mga banat sa salon, nag-jogging kami doon. Pero hindi pa napupuntahan namin yung tulay. Diyan kami nag-jogging. Ay, anong nangyari? Ang dami nila ngayon. Bakit kaya? Ayan, sari-saring sasakyan. Mamili na kayo, mga dong, mga day. Dati, nung unang punta ko dito sa Saudi, ano, mga puti pa lang ang mga sasakyan. Lahat puti. Kaya ako naman, parang kasi nagsi, nagtitraining pa ako, pinagtitraining. Ayan, nakita ko rin siya, oh. Ang ganda niyan, oh. Hindi ako makalapit.
Yan, nakunan ko din.
Kasi nga, mga ano eh, mga lalaki ang naroon eh. May mga kasama ako, kanya-kanya kami ng kuha. Ayan. Ayan sila.
Mura yung tao.
Oy. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang sarap sa balat. Kaya mga kadong, mga kadang, hindi ako pumuputi kasi init, lamig. Pag weekend, nasa labas ako. Gaya nito. Oh. Ayan. Ang gandang tingnan talaga. Mamimiss ko talaga itong lugar na ito. Ang ganda. Kaya lang dito talaga, huwag kayong maano kasi ang video ko pa ganyan-ganyan lang. Kasi ayokong makakuha ng iba pang mga ano. Kasi kahit maluwag na dito sa bansang kinaroroonan ko, In, ayaw ko pa rin kasi mas mabuti na yung ano, yung ganito lang tayo, pahapyaw-hapyaw, ayan.
Sa isang linggo, nag three hours na yan.
<laughs> Ang galing kong kumuha talaga, ano.
Lalagyan na ng kansiya para hindi walang karera.
Oh, bakit nagkakagulo kaya do sa dulo? At ang bagal ng mga sasakyan. Bakit kaya? Alamin ang katotohanan, mga dong, mga dang. Alamin. Pero hindi ko na dapat alamin kasi personal na nila yun. Eh. Bawal yun dito. Gusto ko man lumapit, bawal yun dito. Ito na lang. Ito na lang ang pakikita ko.
Yan, nakunan ko din.
Gusto kong lumapit doon, oh. Kaya lang wala akong kasama.
Mura lang sa
Ayokong kas- samahan ng kasama ko kasi gusto kong ano, lumakad doon.
Pagkakawin kami muro, ang daming tao.
Siguro next Friday pupunta ako doon.
Mura yung oo. Mura
Ating ibibideo yun habang ako'y pumupunta ng tulay. Di ba ga? Ganyan ang buhay dito sa Saudi. Ayan oh, ang dami pa nila oh. Doon sa dulo. Hayain na nga sila. Ganyan lang talaga ang buhay. Kung ano man ang nangyari sa kanila, hayain na sila. Sa kanila na lang yun, di ba? Di ba, dong, mga day? Oy! Ang sarap dito mag-jogging, oh. Dito ay six o'clock pa lang pero mataas na ang araw. Di ko na nga maabot yung araw, yan taas niya eh.
Lalagyan na ng kansiya.
<laughs>
Sa isang linggo, nag three hours na yan.
O paano? Mga dong, mga day. Ganito lang tayo habang nag-iintay ng oras.
Lalagyan na ng kansiya para hindi walang karera.